Natawag kang pogi, Jem, oh. <laughs> Oh, pa-sales mo naman, benta mo naman.
Dadalawa na lang po.
Benta mo naman.
Ba't wala pogi? Tanggalin mo na.
Oo nga, kayo kanina.
Tanggalin mo, nag-vlog yan.
Kuya Pogi.
Hindi, lapitan mo. Lumapit ka din eh.
Nag-vlog yan, wag mo tanggalin.
Lumapit ka dito. Yeah.
Tanggalin mo yung ano mo.
Dapat din nahihiya.
fifteen pesos lang po. Bili na po kayo, Kuya Pogi.
Ano, panis, Jem, bili.
Bibili yan. Ko sa'yo, bili mo dalawa. Bibili nga pagkawis dito.
Oh. <laughs> Jem, papa, papatayin mo ang ano sa data thirty-five. Ang baga natin dyan sa court, thirty-five.
thirty-five?
Oo, oh, sa mahigit sampu tayo eh.
Ay, sama pa sa vlog yung bata.
Kaya sama ka naman niya. <laughs> Tama na.
Kikisa, kikisa.
Kiss daw, asa ng kiss? Bakit?
Binayara mo na?
Oh, tek na.
Yung walang balik.
Naglalaro kami sa labay. Dito kami sa ano, hinihintay.
Naglaro ba sila sa Indian sila ano?
Ano dun? Grabe ka na sa. Tangina.
Na!
Yeah, eh, kung walang barya, libre
Di pa tapos!
Ah, hindi pa, hindi pa.
na lang.
Napupo ang alam ang karang nag-vlog.
Oo, eh, kung walang barya, libre na lang, ha?
<laughs> Dumilaw. <laughs> Isa pa nga, isa pa nga.
Ano?
Isa pa nga, sa. Sa, isa pa nga, sa.
Kayo.
Ba, eh, ayaw ko.
Oh.
Bata pa kayo.
No?
Bakit?
Ba, magkano ba? seventy na.
Ilang taon ka na? Yung naka-blue. Oy, yung naka-blue. Ilang taon ka na? Oy, so, ilang taon ka na?
Bata pa, elementary, elementary.
twelve po.
twelve. Oh, six years na lang. Pwede mo na siya tayo <laughs> yun. Yung naka- <laughs> Ayun na, tara. Dito na, dito na mga kasama namin. Magbabasketball kami sa labay. Ganun mo sa'yo para makita ka din.
Hey.
Pagkapaparehan ako. Ngayon, makikita.
Tangina na, scripted oh.
Ah, masipag tayo ngayon.
Para makasundo agad ako.
Para makalaro.
Tawagan mo ako.
Tangina na, dito oh, nagwawalis sa kanila hindi.
Tangina.
<laughs> Ha?
Kataas ko din eh. Ikaw naman. Ikaw naman bibidyo ako.
Bo.
O din ikaw, ikaw naman. Ah, sipag ah.
Tanga, tapos siya isasama sa vlog, di mo ako.
Tanga, sasama ko ang akin. Tamo din eh, hindi basa oh. Sipag oh. Ikaw, J M. Go, walis ka. Ito, sipag na to. Gi, talsik mo pa sa akin. Nice one, Machu! Go, go, pang my day.
Kumiyak, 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 kumiyak.
Amen, amen. Masakit daw, masakit.
Ang replay nito doon sa taas ha. Tamaan yung puwet.
Napuwit.
Puwet, puwet.
Sige na, papanalunin nyo na para wala nang pera malabas.
<laughs> Tira!
Tira, tira.
Kobe. Sige, ikaw, ikaw, ikaw.
Ayoko rito. Tira, tira.
Macho, depensa mo, depensa mo, promise.
Sige, isolation, no? Oh, pak, pak, pak.
Uy, uy, uy.
Game on!
Putang ina mo! Putang ina! Tang ina, sayang. Nice game, nice game. Nice game, nice game, nice game. <laughs> Ang daya mo, kuya. Ang daya niyo, kuya. Ang daya ng score niyo, kuya. Wala.
Hindi, gago, manalo yun.
Tangina yan.
Sayang.
Wala kita.
Putang ina.
Yung pang my day na naman si tanga.
Tek. Bobong tek.
Kuya Ket, tumira ng threat. Bang! Titingin pa sa camera.
Bang. Tingin, tingin dito.
Huwag mo na, side five sa'yo ko.
Tingin.
Eh.
Tanga na, parang to kayo. Oh, puta na, ang ganda. Yun! Oh, ano, nakinig ka na.
Sabi sa'yo, coach.
Oh, puta, baka kasi babasa. Ay. Aray!
Kabayan, kabayan, Noli de Castro. Kabayan. Bang. Tek. Oh, ang ganda ng pasa. Kabayan.
Tangina mo.
Oh, sabi ko na. Sila magbabayad.
Kabayan, kabayan, pumate. Kabayan. Tek, tek, tek. No. Kabayan. Batek. Oh, pat patay lamok eh.
Ye! Bigyan na. Tara, tara.
Wag na natin ikat. Kabayan na yan.
Kuya, tira, pang my day lang. Ang lakas. Ang lakas.
Sa mama mo. Record ako sa...
Replay, replay. Gusto niyo replay?
Replay, replay. Replay.
Sino gusto replay? Uy! No! Ay, oo nga pala. Delete ko. <laughs>
Nice, oh.
Nong.
Oh, Diyos, Adwan.
Kuya, send ko to sa'yo. Tag mo ako.
Alas tres to.
Oh, last, last. Di, last, last. Tuwala ko dyan.
Walang foul ha, walang foul.
Oh, last, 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 last.
Oh, walang hawak ha.
Okay, okay, okay. Ayos na! Bang!
Camera, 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 camera.
Ano? Diskusyon, diskusyon.
Oh, C C T V. Pinapik, pinapik.
Wala ka buhay-buhay eh. <laughs> Oo, oh, pang my day na. <laughs> Ayan, ikaw nga. Yan, naka-request. Yan, tingin mo na. Puta na, pwede na to. Puta. <laughs> Pwede na sa dos. <laughs> Grabe ka na, Godwin. Nice. Yun naman. Tangina. Naka-A I sando yan. Wow. Aba. Yan, yan. Jem, mention mo ako doon ah. Bang. Ay, sayang. Nang putang ina. Ang title nito, Carlosa Vlog. <laughs> Bah! Meron pala ganyan si Flores eh. Pala, grabe ka na, Flores. Tang ina. Tang ina, mga gusto ko video eh. Patay na kay Carlosa Vlog. <laughs> What a play! Puto, no? Nagkakaseryosohan na po. Tira Charles. Yung, puta Charles, mention mo ako dun ah. Lang, sarap ng tunog nun ah. Tang ina. Boss, mention mo ako dun ah. Nice. Yan na, nagkakaseryosohan na po. Ooh. Agad eh, putang ina. <laughs> Patay na. Kitang kita.
Bang. Charles. Pasok. Uy! Kasama yun sa vlog. Kabayan, basket. Check.
Ayos na. Yun!
Lala ka. Uy!
Titira na lang. Tumira ka na lang ulit, man. Yeah.
Dito pala, dito.
Yun ang basic lang.